Standard Operating Procedure o SOP. Kung tatanungin mo sa kahit na kung sino empleyado, "Boss, meron ba tayong SOP?" Ang sasagot, "Boss, meron po." Pero ang tanong, nasusunod nga ba talaga? O baka nasa papel lang, shortcut pa din? Alam niyo, madalas ko nakikita to eh. May SOP sa pag-operate ng makina, pero wala naman nagsusuot ng PPE. May SOP sa lockout and tagout, pero ang madalas, tanggal lang sa saksakan, tapos rekta, trabaho na agad. May SOP sa pag-warehouse, pero dahil sa pagmamadali, ano nangyayari? Nilalaktawan ang proseso. Parang lahat kabisado, lahat alam, pero walang sumusunod sa Standard Operating Procedure. Alam niyo kung ano ang tawag dyan? Drawing compliance. Maganda sa papel, pero sablay sa actual execution. Ngayon, bakit nga ba SOP ang tawag? Kasi nga, ito ang standard, ang best way para gawin ang isang bagay. Best meaning safe, best meaning tama para trabahuhin ito. Kung hindi masusunod ang standard o ang SOP, ibig sabihin, hindi rin masusunod ang safe way to do it. Hindi rin masusunod ang best way to do it. Ano ang magiging ending? Yes, you know it. Accident. O kaya sablay na produkto. Well, you might want to ask, sino ba yung matatamaan nito kung sakasakaling hindi masusunod ang SOP? Well, ang pinakaunang matatamaan nito, tayong mga manggagawa. Kasi tayo yung exposed sa risk, di ba? Pangalawa, syempre, yung kumpanya. Kasi pag nagkaroon ng aksidente, hindi excuse na meron kayong SOP. Kasi ang tatanungin dyan, sinusunod nga ba kung meron man? Pangalawa, ano ba muna yung risk? Maaari itong injury, property damage, o minsan, buhay ang kapalit. Meron din tayong tinatawag na reputational damage at legal sanction under Republic Act 11058 at ang kanyang IRR. Pangatlo, bakit nga ba ito hindi nasusunod? Maaaring walang training, walang monitoring, o baka naman talaga management issue. Yung tipong hindi nagbibigay ng magandang halimbawa sa kanyang mga subordinates. Naalala ko tuloy yung isang insidente na kung saan sa isang planta meron dapat lilinisin na isang equipment. Kaso dahil sa pagmamadali, hindi na pinatay ang equipment. Naglinis na lang agad. Ang ending, naipit yung isang manggagawa dun sa isang conveyor. Aksidente. Muntik nang maputol ang kanyang daliri. Guys, I cannot stress this more. Hindi sapat na meron ka lamang SOP. Dapat meron itong compliance at monitoring Every time, every day. Sabi nga sa 1 John 3:18, "Let us not love with words or speech, but with actions in truth." Parang ganito rin yung sa kaligtasan eh. Hindi sapat na nakasulat lang. Hindi sapat na binibigkas mo lang. Dapat ginagawa mo rin. Dapat makita sa aksyon. Kaya kung ikaw yung manggagawa, tandaan, ang SOP ay para sa kaligtasan mo, hindi para pahirapan ka. Kung ikaw man ay ang employer o ang safety officer, tandaan, kung wala kang monitoring, baliwala ang SOP mo. Para saan ang SOP kung hindi nyo naman din sinusunod, di ba? Well, kung may SOP sa inyo na madalas na hindi ninyo sinusunod, comment nyo nga sa baba, baka sakaling yun yung susunod nating pag-uusapan. At kung gusto mong maraming matutunan at maging ligtas, well, you know what to do. Subscribe na dito sa channel ko. I-click mo na rin yung like button at i-share mo na rin itong video. Baka sakaling makatulong. Dahil dito sa series natin na Bawal Pero Ginagawa, ang maling nakasanayan ay ating pag-uusapan at ating itatama. Hanggang sa susunod ulit na Friday. Maraming salamat, guys. Paalam.